Ayun pa, oh. Ang lalaki oh.
Ah, wow.
Ang dami.
Wow.
Alam nyo ba loves na ang best time na pumitas ng langka ay kapag tulog na ang kapitbahay na may-ari ng puno? Mm de joke lang uy, tropa yan sila ni dad at nag-usap.
Ngayon ba yung season yan?
Hopefully. Mm-mm. Parang nagbibilang lang ng lobo si Charlene.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Ito.
Yay.
Yeah.
Alila ka. Uy! Ten. <laughs> Kailangan na kain ng anlilang ka.
Ali langka?
Mm.
Talaga?
Ah. Na libre.
Ngayon ka lang na, ngayon ka lang naupo sa harap ng langka fruit?
Kami no, ito pa oh.
Yep.
Ama, lalagay mo na?
Oo.
Hmm.
Hugasan.
Hugasan at taktakin mo lang at iwan saglit nang matanggal ang excess na tubig. Hmm, parang mani lang, di ba?
Dalawang beses hugasan. Ayan, pwede na.
Hmm.
Tapos pakuluan na lang.
Ah, ganun lang.
Hmm.
Okay.
Yan, pag kumulo, lagyan ng konting asin.
Hmm.
Pampasarap. Tapos lunod.
Hmm, hindi pala kailangan tuyong-tuyo.
Ayan. Okay.
Okay.
Mga 20 minutes.
Okay.
Ano yung na-expect?
Kumulo na, pinahinga lang. Mm.
Yan ah.
Si Charlene, first time ni Charlene. Patikim natin si Charlene.
Mm. Yan.
Mm.
Pwede nang kainin.
Yung white lang pala.
Mm.
Mm.
Ah, white line kakainin.
Mm.
So, kuha ko ng white.
Mm.
Mainit.
Hindi.
Hindi na. Ito. Mm.
Oh! Hala.
Mm. Sarap. Masarap.
Hala. Ang soft ng shell niya. Hindi pa ako kumakain ng kastanyas eh.
Nilagyan ng asin yung pakulo.
Oo. Gaano kadami, dad? Sakto lang.
Sakto lang.
Pasta. Ah.
Mm.
May mga tapon sa langka.
Ha?
Walang tapon sa langka.
Hmm, di ba?
Sayang.
Mm, sarap, di ba?
Ang sarap.
Mm, sarap.
Pwede nga ingredient yan, babe, ng ano eh.
Peanut butter. Hindi ako.
Pwede siya pamalit, dad.
Oo.
Halimbawa, wala kang kamoteng kahoy. Sa binignit, pwede yan.
Pwede. Yung peanut butter nga, ewan ko, hindi, hindi ko pa ako nakasubok.
Grabe.
Masasarapan ka? Oo talaga?
Mm. As in peanut siya may na malaki.
Mm.
Mismo. Nilagang peanut. Bakit ganun?
Yung maliliit.
Bakit ganun?
Ba't ganun? Nasa shock ako.
Hmm?
Kukulture shock ako.
Mm.
Darna!
Oo nga no.
Bato.
Ang galing ah.